Ang Diyosang Nordiko ng pag-aasawa, pagiging ina, pag-ibig at kasaganaan na si Frigga ay may sentrong papel sa buhay ng mga Diyos at ng mga mortal. Bilang asawa ni Odin, ang ama ng lahat, si Frigga ang reyna ng mga Diyos at isa sa pinakagalang na mga Diyos ng sinaunang mga Nordiko. Madalas siyang inilalarawan bilang isang maringal na babae, nakasuot ng mga damit na yari sa lana at may sinturong napapalamutian ng mga susi sa gisag ng kaniyang tungkuling tagapag-ingat ng tahanan at pamilya. Naninirahan siya sa Fensalir, isang makalangit na bulwagan na isinasalin bilang bulwagan ng mga latian, kung saan siya ay namumuno ng may karunungan at habag. Kilala si Frigga sa kakayahang masilip ang kinabukasan, ngunit kapuna-puna na bihira niyang ibunyag ang kanyang nalalaman, kaya't napananatili niya ang hiwaga at kapanatagan. Isa sa pinakabantog na mga kwento tungkol kay Frigga ay ang tangka niyang iligtas ang anak niyang si Balder mula sa isang malagim na kapalaran. Bilang Diyos ng liwanag at kadalisayan, napanaginipan ni Balder ang isang paunang babala ng sarili niyang kamatayan. Dahil sa matinding pagnanais na mailigtas siya, hinilingan ni Frigga ang lahat ng nilalang at bagay sa daigdig na manumpang kailanman ay hindi sasaktan si Balder. Lahat ay pumayag, maliban sa isang maliit na mistletoe na inakalang walang panganib ni Frigga. Sa kasamaang palad, sinamantala ng Diyos ng pandaraya at kalokohan na si Loki ang munting pagkakakulang na ito. At nilansi ang bulag na Diyos na si Höder upang ihagis ang isang palasong mistletoe kay Balder, na humantong sa kanyang pagkamatay. Ang dalamhati ni Frigga sa pagkawalay sa anak ay kabilang sa pinakamakabagbag damdamin at pinakamalulungkot na salaysay sa mitolohiyang Nordiko na nagpapakita ng kanyang malalim na pagkataong tao at pagmamahal ng isang ina. Kilala rin si Frigga bilang tagapagbantay ng pag-aasawa at ng pamilya. Isa siyang sagisag ng katapatan at dedikasyon, mga katangiang lubhang pinahahalagahan sa lipunang Nordiko. Madalas na tinatawagan ng mga sinaunang Nordiko si Frigga sa mga seremonya ng kasal upang hingin ang kanyang pagpapala para sa isang masigla at magkaayon na pagsasama. Naging huwaran ang kanyang katauhan ng isang huwarang asawa at ina na gumagabay sa mga kababaihan sa pagpapalaki ng pamilya at pagpapanatili ng kapayapaan sa tahanan. Bukod sa kanyang katayuan bilang diyosa ng pamilya, si Frigga ay isang bihasang manghahabi. Sinasabing hinahabi niya ang mga ulap sa langit at ang mga kapalaran ng tao gamit ang isang mahiwagang paikutan ng sinulid. Ang kasanayang ito sa paghahabi ay nagbibigay balangkas sa pagkontrol ni Frigga sa kapalaran at sa kanyang impluwensya sa buhay ng tao, na lalong nagpapatingkad sa kanyang papel sa panteon ng mga Diyos ng Nordiko. Sa pamamagitan ng kanyang karunungan at habag, nananatili si Frigga bilang isang nakaaantig at nagbibigay inspirasyong figura sa mitolohiyang Nordiko. Ipinaaalaala niya sa atin ang kahalagahan ng pag-ibig, pamilya at katapatan, mga pagpapahalagang lampas sa panahon at nananatiling mahalaga hanggang sa kasalukuyan.
Ang Diyosang si Frigga, reyna ng mga Diyos at isang mapagkalingang ina, ay kumakatawan sa mismong diwa ng pag-aaruga at karunungan. Ang kanyang pamana ng pag-ibig at pagkalinga ay patuloy na humahaplos at nagbibigay sigla, nag-aalok ng mahahalagang aral tungkol sa kapangyarihan ng malasakit at katapatan sa ating sariling mga buhay.